Uh, kung matatanda ninyo, naging napakalaking hamon para sa Pilipinas itong third decade of the twenty-first century dahil unang-una, nag-umpisa tayo sa pandemic noong twenty twenty-one. At uh, matatanda ninyo, ekonomiya natin noon ay bumagsak na mahigit nine point five percent. Mas malaki pa ang bagsak kaysa noong World War Two, kung tutuusin natin. At dahil doon, milyon-milyon tao ang walang trabaho, nag-lockdown yung ating ekonomiya. Nung si Pangulong B B M ay naging Pangulo noong twenty twenty, twenty twenty-two, ang utang ng Pilipinas noon mahigit thirteen trillion. Kulang-kulang thirteen trillion. At pagkatapos noon, nagkaroon ng gera ang Russia-Ukraine. Dahil dito, tumaas ang inflation, tumaas ang presyo ng gasolina, tumaas ang presyo ng pagkain, lalo na ang bigas. No? At uh, pagkatapos noon, nagkaroon pa ng gera ulit. Yung Israel-Gaza, uh, Israel-Iran, may trade war. Uh, ngayon, meron mga tariff war na nangyayari sa buong mundo. Sabi ko nga kanina, ang expectation ng ekonomiya ng buong mundo ay lalago ng three percent sa taong ito. Ang Pilipinas naman, inaasahan natin ang ating ekonomiya ay lalago ng mahigit six percent. Nabanggit ko rin kanina na ang inflation rate sa buong mundo ngayon, mahigit four to four point five percent. Ang Pilipinas ngayon, etong May, ay was about one point four to almost two percent maximum. No? So kung titignan natin, we are one of the fastest growing economies. We're able to create jobs. And if we can grow six to seven percent annually for the next ten years, that will double the size of the Philippine economy. Ibig sabihin, ang kinikita ng bawat Pilipino, dodoble din. No? So we are on track in achieving this. No? At um, pagdating ng twenty twenty-eight, naasahan natin ang ekonomiya ng ating bansa mahigit thirty-seven trillion na ang uh, laki ng ekonomiya ng ating bansa. Gusto ko rin dagdagan, Usec Claire, na lahat ng nabanggit ni Pangulo sa SONA niya kahapon, handa ang Department of Finance na punuan yung pondo na kinakailangan para doon sa one thousand day roadmap ng Pangulo.